Balhugang ang usa ka 39 anyos nga lalaki human masikop sa mga merespondeng personahe sa Lagaw Police Station tungod sa pagpangawat sa isa sa biktima nga samtang nakaparada lamang ang iyang SUV sa San Pedro Street, Barangay Lagaw, Jansan, usa ka lalaki ang niabot sa kaisa usa ka motorsiklo o giablihan ng iyang sakyanan. Nakuha matud pa sa sospek ang usa ka bag nga may sulod nga cash nga mabalor sa 100,000 pesos. Gilayong meresponde ang kapulisan o pinaagi sa impormasyong gihatag sa mga nakastanbay sa lugar. Ilang gitudlo, asa ni Sibat ang gikaingong sospek. Din malang pusong dadakpan ang usakan nagpangalang alias Dani, nga residente sa barangay mabuhay ning syudad. Narecover ang bag asa may sulod, nga cash o mga importanteng dokumento asa gipanag-iamadod pa sa biktimang negosyante. Dako ang pagmahay sa sospek sa gihimong pagpangawat asa na sayrang dili lamang usa ang nabiktima ni Ini. Oh, ma'am. Oh, ma. Oh, Na lang, Na kuan lang ko, Na pinta lang ko, ma. Kasi trabaho din, ma, sir. Siumay, ma. Siumay. Siumay. Dati ko na trabaho si Siumay yan, Plain income ni mo sa Siumay. Matagat lang. Gamay lang, ma'am. Ha? 400, 300 lang, ma'am. Si Dani ang amahan sa limani ini ka anak o trabaho isip tighimo og siyumay sa income nga 300 hangtod 400 pesos matag adlaw. Hinungdan nga diha-diha na lang ang kagool sa iyang kapuyo sa iyang kinibadakpan sa kapulisan. Natubango na lang na. Sa balay, kami mag... Kami duwan lang na, kasi nagtabaho may anak kuan, kanang siyumayan, magbago na yun ko kayong eh. problema kay para karon napasin na po ako lang isa. Sir, uh -huh. mm -hmm usa sa mga nahimong biktima ni alias Dani ang midangup usab sa kapulisan asa nakawatan matod pa siya ni ini og kabtangan sa mga nakalabaying bulan apan nagpatigbabaw gihapon ang iyang kaluoy alang sa mga anak sa sospek og nagdesisyong dili na magpasang atong kaso samtang hilabihan usab ang pagpasalamat sa pamilya ni alias Dani kalabot ini apan dungan sa pagapila sa ulahing biktima nga hatagan siya og tsansa nga magbag o kini sa iyang kinabuhi Salamat kay Ma'am sa imong pagkuan. Sa imong isa kong mga anak. Uh, Ma'am, sir, uh, dili pa siguro ulay ang tanan. Pasay lo kan akong bana. Malingkamot mi pugon makagawa siya para mapana mga anak. Kami magtilabang ayon. Sa karon, gipaabot na lamang sa sospek ang saktong dokumento alang sa pagpasang atong kasong pagpangawat Bato kaniya asa gibot nga anda matud pa siyang atabangon ang maong kaso. Pero nag uh, nakapangay na ko pa sa ilo mong saya mo. gidawat niya ko pa sa ilo. Uh, okay lang mo kay nakasala mo. Atabangon na lang nimo. Okay. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.